Punta tayo ng tindahan ngayon, guys. Samahan ninyo ako mag-ano. Di tayo maka-live kay wala akong load. Wifi lang ang ginagamit ko sa bahay. So, ito oh, talaga itong mga bougainvillea. Ang tapang niya sa init, kay tag-init na ngayon, nasa 32 na. Maya-maya, 35 na yan. Sa June, kay abot na yan ng 40. So, very difficult to going outside na. So, ito guys, halika kayo, samahan ninyo ako ngayon. Hindi na ako magpakita kasi medyo dalian ko lang kasi hindi pa ako nag-almusal. Ito ngayon ang kalagayan dito sa Saudi Arabia kay mainit na. Hindi na masyadong masarap maglakad.
Ito guys, sobrang init ng panahon nga. Ayan, pero medyo ano pa yan na, alas 8 pa lang ng umaga yan. Pagpunta ko ng tindahan, ayan na. Tapos ang init na. Pero wala tayong magawa. Lumalaban kahit walang kalaban. <laughs>